So, try natin. Akyatin. Makuha ba tayo dito, guys? Okay, okay. Naiwan yung, naiwan yung sapatos ko sa Akyatin natin doon banda, oh. A lot of box. What? Yeah. What? Aray. Mystery bag. I don't know what is inside. I don't know. Shh, quiet. Quiet down. Kagabi guys, dito kami. Kaso lang, open pang store. Parang mga one A M na yun ng morning. Di pa sila nag-close. Okay. What? No. No, I don't, I don't need that.
Something?
Quiet. That pillow is dirty. It's okay. I think, I think no more. Ay, wala na guys. Huh? No, it's, I said no more. Wala na, that's it. Yeah.
Just one.
Yeah. Ayan guys, so ito na yung mga nakuha ko. Isang ano na ito, isang dumpster at saka, ayan, may mystery bag. Ito lang yung nakuha ko, isang mystery bag. Buksan natin. Ayan oh. Si Michael di makatiis kagabi. Ano talaga niya. Si, sinilip kung anong laman. Excited pa siya kaysa akin. Ayan guys, di ko alam kung ano mga laman ito. Pero parang may, ito, may mga ano ito sa itaas na parang mga, ano yata ito, ito oh. Mga sunglasses na naman.
Unahin muna natin itong ano. Ito sa bag. Bago yan. Ayan, may nakuha akong ano ito, thermometer. Tingnan nyo itong thermometer nila. Oh, ito, return ito ba? Ayan. Marami akong nakuha ng thermometer dati. Ayan, pinamigay ko. Ayan, gumana pa ito siya. Battery lang yung kulang nito. Pang ano sa ano dito, sa forehead natin. Ayan, at saka ito, ano din ito. Ayan guys, oh, return. Ano man ito, pang ano, sa parang Invisalign. Ito, ito siya, itapon. Ito kasi gamit na yan siya. Ngipin. Invisalign siya. Ito. Uy, ano ito? Pang, ano ito? Pangkulot? Ay, parang pangkulot yata ito. Hindi ko alam guys. Ito lang yung nakaano. Oh. Ito yung laman, oh. Pang ano ba? Plansa. Sa plancha pala ito. May apat. Pero hindi ko alam kung saan yung plancha nito. Baka hiwalay nila. Ayan, may nakuha akong ganito, oh. Ay, ganda ng pads nila dito. Yung brand. Sus, kinuha ayan yung laman niya, thirty-nine. Sus, kung bilihin ito guys, sus, na mahal na. Nasa almost fifty na yata itong ganito pala, ano, karami. Ayan din, ito yung pang ano sa dingding. Parang pangpilit. Ito na butas. Yan lang yung mga nabutas. Ito din is Oral-B na Invisalign yata din ito. Ayan, oh. Ayan, ano din. Ay, nakasel pa, nakasel pa pala siya. Yung sa ngipin, guys, ilagay pagkatapos ng brace. Yung mag-brace kaya, nakasel pa siya. Pwede din siyang gamitin yung pang ano, ayan, oh. Pag nagpa, ano ka sa ngipin mo. Ay, hindi pa pala siya, ano, paano ng ngipin. Ayan, tawag mo, pag nagpa, lagyan ng, ang tawag doon, eh. Gusto mo pumuti, yan ba yun? Kung ano ito. Ayan, nakaseal pa siya. Tapos ang expire nito is twenty twenty-seven pa. Halo, magnesium super powder siya. Pwede pa niya siya. Ayan, ito din is pang ano man ito, isa kanang ano guys, kanang eyelashes. Ayan oh. Wala man tayo, hindi ba tayo gamit yan eh. Tayo paggamitan yan. Ito wala lang siya, whiteboard. Gamit yan siya. Ayan, may nakuha akong ano, light, L E D light. Ayan, o, dalawa. Brightness. Para siyang dim. Soft. Soft light ba? Ito lang pala yung laman nito. Pero ayan, si Rabi na naman. Sana hindi ginisi. Ayan guys, oh.
Sus. Ano kamahal sa sira biglaban. Ayan, meron naman akong ito. Charger. Charger na pang iPhone. So, ito. Ano ito? Pang ano ng water refilling. Ano ito? Your vitamin routine. Ay, lagayan ng mga tambal. Yan guys, oh. Uy. Vitamins pala ito. May laman pala. Akala ko ano lang siya. Box. Kasi vitamin D. Uy, hala. Ganda ito. Vitamin pala ito. Ayun, expire niya is April twenty twenty-five. Pwede basahin ko ito mamaya. Dalawa yung laman. Akala ko ano lang siya. Akala ko wala siyang laman. Ganito pala yan siya guys, oh. Parang ilagay dyan para easy na lang pag ganun. Ayun, basta yan na yun. Hala. Vitamin D, maganda ito, oh. Vitamin pala yan siya. Tapos ito din, Tylenol. Uy. Sana hindi pa ito open. Gamit na gamit ito. Ayan. Cream, ayan. Basta targeting mo. Ayan, pang ano siya sa mga kalawasan. Wala, alam niyo ba guys yung mga ganito, lalo na pag sa drugstore bilhin, sobrang mahal talaga yung mga ganito. Kasi mga ano yan siya, brand name. Itong gift card na to, wala naman yan siya. Wala na. Ano, ano pa pala ito, oh, pang ano sabitan, para siyang, ayan. Ano pa yung kuha ko guys? Ayan, may mga lipstick pala, oh, ayan. Uy, hala, kaganda. Yung brand ng lipstick is L'Oreal. Ayan, hindi pa talaga ginamit, oh. Ayan, tingnan nyo. Hindi pa siya gamit. Ang gandang kulay nito. Ayan, ito din. Ayan, oh, ang gaganda ng mga kulay guys. Ayan, hindi pa talaga siya gamit guys, oh. Wala pa talagang touch siya. Ganyan yan sila dito. Pag nag-inventory yan sila. Tapos ito, pang ano man ito, hindi ko alam ito. Watercolor ay, pang ano pala yun sa mata, para mag, ano-ano yung mata natin, sidlak-sidlak. Sidlak-sidlak. Ito din is, ayan. Itong foundation nila is, nabasag na ito eh. Ayan, oh. Okay. Ito din, lightening one. Ayan. One dark spot. Ano pala ito? Hindi ko alam guys. Tingnan ko pa yan mamaya. Ayan, tingnan nyo yung return dito guys. Oh, ayan. Pag return yan siya, hindi talaga, hindi yan na-open. Wala yan siya, hindi yan open. Mm, tingnan nyo. Balik lang talaga nila yan. Mm, hindi pa nagamit. Oh, ayan pa yung pangalan nyo. Hindi pa yan talaga. Iwan ko ganito sila dito. Sobrang bango pa naman. Pang kilikili power.
Ganyan na sila dito, hindi na nila binabalik. Hindi na sila malugi. Ayan guys, wala na. Wala ka ng laman. Ano ko muna ito, baka may laman ito. Oh, kasi return. Kaya lang na ba ito yung sulod. Kasi isa lang ako excited sa ito. Kunti lang yung nakuha ko, pero dito ako mas excited. Ayan guys. Oh. Sandali lang ba ibaba ko itong camera. Ayan guys, ito yung laman niya oh. Ewan ko bakit ito nakalagay doon parang, ayan, tingnan nyo, wala pa talaga yung ano, nakalagay pa sa plastic, walang sira. Individual na nakalagay talaga isa-isa. Ayan, anuhin natin. Gabi, gusto na itong anuhin ni Michael. Sabi ko, wow. Excited siya. Ayan, tingnan nyo guys, wala talagang grabe. Sobrang gaganda at saka, ayan oh, naka-plastic pa talaga siya. Ayan. So, mahal pa naman ang presyo niya. Ayan oh. May mga price pa talaga. Hala, hindi kaya ito accidentally natapon? Kasi nakaano pa eh. Naka, ganito pa talaga siya oh. Baka na accidentally ito. May number pa. May mga price. Tingnan nyo guys oh. Ang gaganda. Ayan, tingnan nyo. Hala. Hindi kaya accidentally kaya ito nilang natapon. Tingnan nyo, ang ganda ng mga ano oh. Bagong bago, walang touch siya. Ayan oh, may mga ganito pa na number. Nakalagay pa talaga sa ano, sa ziploc. Hala, accidentally ito ba? Hmm? Ayan, tingnan nyo, yan. Wala talagang sira. Hindi ito, hindi gaya ng dati nung nakita ko na sinira talaga nila. Pero ito, first time ko nakuha ng ganito na, nilalagay na sa salagay. Ayan, may, may ano na oh. May mga price na siya. Siguro pang display ito ba? Nakala, nakalimutan. Ano ba? Iwan ko. Hindi ko alam talaga guys. Surprise ako nito. Sobrang dami. Ganda nito. No? Ganda nito oh. Pang ano siya? Pang sun. May, may, may ano siya? May U V protection talaga siya. Ayan, tingnan niyo yun oh. Essential, ano? one hundred percent U V. Hindi nyo makita. Ayan yung ano niya. U V protection talaga siya. Huy, kagilit kan. Ginoo ko, kanindot ani niya oh. Tingnan niyo guys. Hala, kanindot ani. As in. I like it. Hala, na-accidentally ni ba? Imposible po kung gi, imposible po, imposible talaga kung tinapon nila tapos nakalagay, naka ano na, nakaganito na. Sobrang ang gaganda, walang damage. Ano kaya pala sabi ni Michael kagabi pagbigay ko, sabi niya, may para daw, ano daw, parang mga sunglasses daw yung nakalagay sa ano. Gusto niya sanang anuhin, bungkagon ba? Bungkagin. Pagdating na ng bahay, bubungkagin. Yan guys, tingnan nyo guys, ang gaganda pa talaga.
Ayan, ang dami nito. Ayan, ano? Ayan, ito. two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Ayan, ang dami. Hala, eh. Ayan guys, ang presyo niya. Ito, bilihin na ito. Nasa ano na ito? Nasa nineteen. Ayan guys, oh, maka-, nakapagtataka kasi ayan, may ano pa, may mga serial number ba yan tawag? Yan ang tawag dyan sa store, yung mga ganyang number. Tapos naka-price na. Yun lang guys, hala, swerte ako nito. Oh, kajakpat ako sa mga sunglasses talaga. Ayan.